Mahina yan eh. Ano yung malakas? Ano yung malakas? Ano yung malakas? Ano niya? Oo. Ganun niya. Mahina pa yun. Asa yung malakas? Ano yung malakas na iyak? Ano yung malakas?
<laughs>
Ano yung malakas na iyak? Oo. Ano masakit ba sa'yo? Ano masakit? Ano masakit yung pit? Masakit yung pit mo? Ha? Ah!
Oo nga daw, ang kulit mo daw kasi.
<laughs> Lakas yung iyak mo.
<laughs>
Ano yung malakas na iyak?
Hmm.
Ano malakas na iyak?
Ah, oo.
Ah, ano yung malakas na iyak mo? Ano? Ayaw mo na?
<laughs>
Ah, magbihis ka na. Magbihis ka na.
Ah. Ah.
Magbihis na na. Magbihis na yung kilikili mo na. Ah, bihis na. Ah, dali, bihis na.